Ang lumapastangan sa may kapangyarihan sa Judea. Ay ano ang kahulugan na itinuro niya sa mga Herodiano? Na ang kay Cesar ay kay Cesar, at ang sa Diyos ay sa Diyos naman.
Ayon sa kahilingan at sumpong ng karamihan, ay aming inuusay
Nililinis niyo ang paratang ng mali niyong kaisipan.
na mamali ka Nicodemus.
Si Jesus ay nagkatawang tao buhat sa langit.
Ipinamamalagi ni Kristo na siya ang tunay na Diyos na nanaog dito sa lupa. At sa di mabilang na hayop Israel, nagigiba niya ang templo at sa loob ng 3 araw ay muli niya ibabangon.
Ngunit iba ang kahulugan niya rito.
Minsan, minsan ay ginulo niya ang simbahan at doon ay pinagtabuyan niya ng hampas ang mga ginoo na tuwing nangangalakal na wala namang binabagabag kahit sino, kundi upang papaniwalain na siya ang tunay na Diyos. Nananalig ang tao sa kahulugan. Mga gayumang natutuhan niya marahil sa kanyang mga ang mga bunga nito ay patawan ng parusa alang-alang sa kapayapaan.
Maipag-aalinlanganan ba ninyo ang kanyang pagka-Diyos? Sinabi ni Propeta Miqueas na isisilang sa Belen ang tutubos sa bayang Israel. Maliwanag, doon nga isinilang si Jesus na dinalaw pa ng mga hari sa silangan.
Hindi mo ba alam ang mga aral niya at panghihikayat niya sa mga tao? Nilalabag niya ang batas ni Moises at ang nasa pa ay labagin ang kautusan ng mga Romano.
Makatwiran ba ang inyong pinagkaisahan na bigla na lamang ipadakip itong tao na wala namang kasalanan? Ito'y isang kataksilan sa karapatan ni Jesus. At aling kasulatan ang pinagmulan ninyo ng sama?
Datapwat hindi nasasaysay sa kasulatan na ang anak ng Diyos ay isisilang ng isang hamak at dukhang tagabuo. Si Jesus ay anak lamang ng isang matandang aluwagin sa Alin ang makapagpapatunay ng kanyang pagka-Diyos?
At aling kautusan ang sa inyo'y nagdulot na umusig at humatol sa isang kasalanang may parusang kamatayan?
Sa kasulatan ay malinaw na na nalalagda ang kapangyarihan ng mga Hudyo na makasiyasa sa bawat may hunghang na loob na lumapastangan sa relihiyon.
Ay laki ng pagyurak ninyo sa karapatan ng Romang dito'y nakasasakop. At sa isang sandali ay ibig niyong baliktarin ang pamamalakad upang masunod lamang ang nasa ninyong masasama. Niyari niyo sa kadiliman ng gabi ang taksil na alituntunin sa pagdusta sa katwiran ng isang mabait na tao. At inangkin niyo ang buong kapangyarihan upang makitil lamang sa ilalim ng matatalas ninyong mga kuko ang buhay ng inyong kinapopotan. Kung si Jesus man ay naging dapat sa hatol na kamatayan, ay hindi ang Sanhedrin. Di kayo mga punong saserdote, kundi ang pretor na si Poncio Pilato, prokurador na Cesar at vice-presidente sa Syria, ang siyang may karapatan at kapangyarihang humatol sa kasalanan na gaya ng iyong binibintang.
Dalubhasa ka nga, Nicodemus,
At ikaw, Jose, mga taong lubos kong pinagpipitagalan. Saang batas ninyo natunghayan na ang mga punong Hudyo ay walang karapatang makasiyasat at makahatol sa isang may kasalanan? Huwag sana kayong malito, mga kaibigan. Linawin ang inyong isip at unawain ninyo na ang Sinedrin ay may karapatang makasiyasat at makahatol alinsunod sa kautusan ng mga Hudyo.
At sino kaya sa akala ninyo ang maaaring magmalasakit sa kalinisan ng ating relihiyon? Wala. Kundi ang may kapangyarihan dito sa Judea. Lalong katuwa-tuwa ang inyong mga ginagawa. Ang Sinedrin ang tagahatol at ang pamahalaang Roma ang tagapagpatupad ng hatol. Saan kautusan nabibili ng ganyang pamamalakad? Wala. At ang mga karapatang lumitis sa sala, humatol, at magpatupad ng hatol ay taglay na buo ng tinatawag na hukuman. Hatiin sa dalawang kapangyarihan na gaya ng inyong sinasabi, na ang karapatan ng paghatol at ang pagpapatupad ng hatol ay isang bagay na hindi mangyayari. Ano ang kabuluhan ng hukuman kung pagkatapos makapaggawad ng parusa ay wala namang karapatang makagawad ng parusa?
Masasabi niyo lahat ang ibig niyo sabihin. Lalapat, malinaw na nalalanta sa kasulatan. Nakatwiran ang aming ginagawa. Basta niyo!
Sige!
Tunay at sa batas ay binibigyan kapangyarihan ang mga punong Hudyo na lumitis ng kasalanan. Sapul ng masakop ng Romano ang kaharian ng Hudyo. Ang kapangyarihang ito ay inangkin ng Biblia ng batas. At sa lalawigang ito ay tanging si Poncio Pilato lang ang kinatawan ni Cesar upang lumitis sa may kasalanan. Kahit sino man sa inyo ay walang makakapanghimagas, kahit mga punong Hudyo.
Bukod sa rito, ay isang tadhanang mahigpit na ipinagbabawal ang humatol sa kasalanan mabibigat sa araw ng pagsisimula ng paglilitis. Kagaya rin naman ng paggawad sa gabi, ang humatol ng kamatayan. Datapwat ang mga batas na ito'y sinalang sa dilim. Sa pag-agang marahil na huwag nang masikatan ng araw, ang tahi-tahing kalapastanganan, iyari niyo sa kadiliman ng gabi!
Sukat na, Nicodemus! Ay nasasaktan ka sa katauhan ni Jesus! Bakit nabayaan ka ba ng salapi? At paano ang naibayad sa'yo ng kanyang mga kasama?
Hindi salapi!
Eh ano?
Walang sino man nag-udyok sa akin upang ipagsanggap!
Eh bakit?
Ipinagmamalasakit ko lamang katwiran na niyuyurakan niyo na walang pakundangan!
Nicodemus! Hindi na namin kailangan ang iyong mga pahiwatig!
Hindi ko akalain ang aking pag-asa ay ang gobyerno natin ay lumikha ng batas upang siya sundin.
Alin!
Ang lahat ng ito, ang lahat ng ley ito, kung hindi nakakailanganin, ay tambak na lamang sa lusak! Okay ay sunugin! Gibain ang kapuluan kayo! Kayo na lamang maghari dito!
At kung magkagayon man, ay hindi maiurong ang hatol na kamatayan kay Jesus!
Silon! Anas! At ikaw Caifas! Mangag-isip kayo at huwag niyong baluktutin ang katwiran!
Kahit anong masapit, mamamatay siya at pilit!
At sa krus ay masasabi!
Sa inyo ibababaw ang bugso ng kakilakilabot na sampagay bayan!
Kahit kay Jesus ang kamatayan!
Ang kamatayan!
Ang dumusta sa katwiran, sumaindi sa may kapal!
Walang kailangan!
Sukat sa iyo!